Ayun na nga, ah, talagang pinoproseso na sa Senado ang pag ang pag-alis ng mga POGO ah, dito sa ating bansa. Okay? So, maraming mawawalan ng trabaho. Siyempre, unemployment yan dahil napakaraming POGO talaga dito sa, sa ating bansa. Pero, you know, the good side of the good side of it is that, di ba, hindi na tayo ma-expose sa mga easy money. Actually, hindi yan easy money for us. Easy money sa mga may-ari, sa corporation or sa business. Pero sa mga uh, labor, sa mga employees, hindi siya easy money. Actually, hindi naman ganun kalaki yung sahod. Pero it will really affect yung unemployment rate dito sa Pilipinas. Kaya sana, mas okay na mawala kasi hindi magandang gawa yung, yung mga POGO, yung mga online casino, yung mga offshore gaming, uh, blah blah blah. Siguro mas okay na lang talaga na maghanap tayo ng mas, um, you know, mas permanent, uh, mas okay, mas reliable, at saka, you know, yung, yung trabaho na in good faith. Ganyan. So, yung mga POGO employees, uh, maghanap na kayo guys ng, ng malilipatan para secured kayo because anytime soon, um, I believe na talagang mawawala na siya. Ayun na. Sige guys, bye-bye. Kasi may mga nakikinig dito sa akin. Ayan, oh. Ang kukulit, oh. Ah, ah. Ayan. Kukulit, oh. Mga baby, oh.